Hi Aquarius, mid-August, mid-month of August 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang pinakagabay. Mensaheng gabay na marahil ay kailangan marinig ng mga Aquarius sa ilang natitirang araw at linggo ng buwang ito ng Agosto para sa mga Aquarius message. Aquarius, mid-August 2024. May naririnig kayong bata or ilang ingay? Tayo po ay live na live sa YT. Aquarius. Anong maiwan natin gabay po sa mga taong ito, Aquarius, mid-August? Okay, may umaangat na. Uy. Isa-isa, ayan na. Tumalon pa. Shuffle lang natin. Ayan. Okay. The Magician. So, isa-isahin po natin. The Queen of Wands. The World. Ang ganda naman. Mapapasana all. Tingnan pa natin. The Queen of Pentacles. Reverse. And eto lang tayo. The Five of Wands. Okay. So, hindi natin ito tatamisan, pero yung ilang, actually, kompleto. Kompleto rekado. Lagi itong aking definisyon sa The Magician. Magiging magical ang natitirang linggo or araw na ito ng Agosto para sa inyo, Aquarius. I-claim na natin yan. The World, the Queen of Wands, nag-iinit ang inyong buhay. Buhay, life in general, tayo po ay general reading, pero sa true lang, andito na lahat ng sektor. Sektor ng relasyon, pera, trabaho, at travel the world. For some of you, Aquarius, na pasok na natin yung mga nasa LDR, long distance relationship, or if this is about your career, may magandang flow po. Parang ano no, kahit pa Mercury is currently in retrograde, astrologically, parang nasa inyo ang alas ngayon. Kahit pa makaramdam kayo, wala namang perfect situation, relationship, maganda yung flow na ating nakikita. May pag-init po sa ilang aking sektor na na-mention, especially about sa love. Okay? Possible po ang pagkinang, pag-spark, pagiging magical ng inyong buhay relasyon ngayon. Na sobrang mag-a-apply ito. <laughs> Aking na-mention, may bata, ano? Aquarius.
Nag-highlight po kasi, patuloy na nag-highlight ang inyong fifth house of children. Opo. Love life. Ayan, love sector. Or kung hindi mag-apply yon, kung meron na kayong kids, maaaring mabigyan kayo ng pagkakataon na mag-spend ng more quality time kasama sila. Merong opportunity to travel kasama sila. Or meron talaga pong, ayan, may pagkakompleto. Maaring, eto hindi po isang medical advisor ang Moonchild, pero hindi imposible na para sa ilan sa inyo ay merong mag-positive, may baby blessing na parating, balita, impormasyon, kahit sa simpleng pagpaplano. Okay, may maganda po tayong magandang nakikitang posibilidad sa part na ito na hindi nyo kailangang laliman. Again, especially single, paano na? <laughs> Ay, bata-bata, paano ginawa? Pero wag natin i-apply guys, napakalawak ng maring iparating ng baraha. Pero dito, uulitin ko, 10-10 ang rating, maganda. Lalo pa kung ang ilan sa inyo, kung hindi tayo magiging praktikal, meron ba kayong inaasikaso, inaayos na ilang dokumento, mapa-travel documents ba ito, work, or about legal, hindi po isang legal advisor ang Moonchild, pero may magandang flow sa part na ito. The Five of Wands, ito lang yung medyo tension na kung aking i-apply along with your other cards, wala to. I mean, sisiw lang ito. Sisiw. Kumbaga, ano man yung maaari niyong maramdaman na tensyon, if ever lang naman. At itong tensyon na ito, why I'm getting a message na ano lang naman ito? Maaaring may kaugnayan, yes, work and home. Conflict ba ito about money? Or yung pagiging competitive na ilang sa inyo na maganda, ano? Kaya lang sana mapapanatili nyo syempre pa yung balance nang hindi tayo nasosobrahan or nakukulangan. Yung competitiveness natin na kung saan alam natin patungo kay the one. <laughs> Charot. Hindi pwede. Di ba sabi nag-highlight ang love life eh. I mean, patungo dito sa ikay-improve nyo sa inyong trabaho at hindi dahil sa nagiging competitive kayo para mas umangat, mas tumaas, mas mag-increase. I mean, yes, pero in a way, no, na lalo pa kung tayo general message guys, reversal din po tayo every time. Kung hindi ko itong umaangat yung pagiging competitive, may ilang challenge kang dama sa trabaho or pamilya, pera, maaaring may ilang tao sa iyong paligid, especially work-wise, na nagiging challenge ka ngayon sa kanila. Kasi po, kompleto rekado ka. Kumbaga sa menudo, kompleto ang sangkap mo. Masarap. <laughs> Charot. Ayan. Hindi.
Okay. Kung hindi ako nagkakamali, bakit biglang pumasok sa aking isipan? Tingnan nga natin. Si Carlos Yulo. Tama. Na-search ko kasi last time ito na siya ay isang Aquarius. Siya po ay isang Aquarius. Kung alam niyo na to, merong ilang tension siyang kinakaharap right now. Sa pamilya, sa pera, sa trabaho. Ayan, umaangat po. Actually, ito, bakit right now si Jupiter, share ko ito ngayon lang. Kayo lang ang makakarinig nito, Aquarius bilang kapwa sa inyo, sun sign si Carlos Yulo na ating bagong nagwagi sa Olympic. Ayan, syempre pinagmamalaki natin ang kanyang pagkapanalo. At ito nga, guys, ano na Moonchild? Astrologically, nakangiti si Moonchild. Napakalawak kasi ng fifth house. Narinig niyo ba kay Moonchild kanina? Na-mention ko ba? Si Jupiter kasi, the planet of luck, expansion, or the giver of gifts and luck, wealth. The world pa lang, the world, the magician, dito pa lang, alas na, sobrang merong success. Maganda po. Jupiter currently, right now, is in your fifth house of yung unang na-mention ko, children, passion, love, and also, pagdating po sa sports. Yes po, sa fifth house pumapasok ang sports. And Jupiter right now, mag-end ito until next year, eh, first half of 2025. Si Jupiter will stay in your sun sign Aquarius in the fifth house. So, kaya yan. Nanalo, nagkampiyon ang ating isang Carlos Yulo. Biglang nag-sink in sa akin, napapost tuloy si Moonchild. Oo nga, ang galing. Sa mga pagkakataong ito, napapaisip, biglang napapaano si Moonchild na ano, no, maybe it's all in the stars talaga. May explanation. Pero dito, yung competitive, ayan, nagiging competitive si Carlos Yulo or itong ilang tao sa kanyang paligid, yung ilang nakakalaban niya, ano. Yung pagiging competitive naman, guys, hindi, it doesn't have to be negative, ano. Maaaring nai-inspire lang din ang mga taong ito sa iyong paligid. Nai-inspire sila, hindi mo pa man ito ma-realize, pero nakikitaan ka ng galing. Nai-inspire sila sa iyong paggawa, pag-aksyon, kung paano mo dinadala ang trabaho, ang isang sitwasyon na ang ganda. Pero sana umiwas kayo dito sa ilang hindi ano. Ayan, Five of Wands po. Tension ito or even conflict.
Na ayan, sobrang mag-a-apply <laughs> kay Carlos Yulo sa ilang sitwasyon na kanyang kinakaharap ngayon sa pamilya, sa sports, at sa pera. Ito yung maiwan natin na umaangat para sa inyo. So may dagdag ano tayo, no, info, napahaba ang reading natin for today's video para sa mga Aquarius, mid-August, mid-month of August 2024, Aquarius.